Tulong naman mula South Cotabato para sa mga biktima ng lindol nakarating na rin sa lalawigan ng Cebu. Mula sa R M N Gensan, may detalye, Radyoman Bryan Oñate.
Nakarating na sa syudad ng Cebu ang truck-truck na tulong mula sa probinsya ng South Cotabato para sa mga biktima ng Bagyong Tino sa Visayas Region. Sa Facebook post ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior, nalaman ng mga truck ang mga relief goods mula sa mga taga South Cotabato bilang tulong sa mga komunidad na nasalanta ng Bagyong Tino sa Kabisayaan. Pakakatandaan na agad na nag-organisa ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng South Cotabato ng isang grupo kasama ng Provincial Engineering Office para sa agad na tulong at pagpapadala ng supply ng food packs, hygiene kits at gamit sa pagtulong maliban pa sa mga manpower na tutulong sa relief efforts ng mga lugar na apektado ng bagyo. Ayon sa gobernador na inisyal pa lamang ito at posible pang may susunod na mga tulong ang maihahatid dahil sa laki ng pinsala na dulot ng nasabing bagyo. Kasama mo sa R M N General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.